Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 5 herbs na makakatulong sa pagkontrol sa blood sugar level. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Bagamat walang lunas para sa diabetes, kung kontrolado ang antas ng iyong asukal sa dugo maaari kang mamuhay ng ganap na normal. Mayroong iba't ibang natural na mga remedyo para sa diabetes na tutulong sa iyo na kontrolin ang iyong blood sugar level. Ang mga sumusunod ay ang nangungunang 5 sa mga iyon. Una, ampalaya. Kilala rin sa lokal bilang bitter gourd, maaari itong makatulong sa pagkontrol ng diabetes dahil sa mga epekto nito sa pagpapababa ng glucose sa dugo. Ito ay may posibilidad na maimpluwensyahan ang metabolismo ng glucose sa buong katawan mo kaysa sa isang partikular na organ o tissue. Ang gulay na ito ay nakakatulong sa pagtaas ng pancreatic insulin secretion at pinipigilan ang insulin resistance. Kaya, ito ay kapaki-pakinabang para sa parehong type 1 at type 2 diabetes. Maaaring inumin ang katas ng ampalaya tuwing umaga nang walang laman ng tiyan. Alisin muna ang mga buto ng 2 hanggang 3 bunga ng ampalaya ay aalisin muna at pagkatapos ay kinukuha ang katas nito gamit ang juicer. Maaaring magdagdag ng ilang tubig at pagkatapos ay inumin ang buong bagay. Sundin ang paggamot na ito araw-araw sa umaga nang hindi bababa sa 2 buwan. Mainam din na isama ang isang ulam na gawa sa ampalaya araw-araw sa iyong diet. Ngunit ang ampalaya ay hindi maaaring gamitin upang ganap na palitan ang paggamot sa insulin. Pangalawa, dahon ng mangga. Ang maselan at malambot na dahon ng mangga ay maaaring gamitin upang gamutin ang diabetes sa pamamagitan ng pag-regulate ng mga antas ng insulin sa dugo. Makakatulong din ang mga ito na mapabuti ang mga profile ng lipid ng dugo. Ibabad ang 10 hanggang 15 malambot na dahon ng mangga sa isang basong tubig magdamag. Sa umaga, salain ang tubig at inumin ito ng walang laman ng tiyan. Maaari mo ring patuyuan ang mga dahon sa lilim at durugan ang mga ito, at pagkatapos, kumain ng kalahating kutsarita ng pulbos na dahon ng mangga 2 beses araw-araw. Pangatlo, aloe vera. Ang aloe vera gel ay tumutulong na mapababa ang mga antas ng glucose sa dugo ng pag-aayuno. Naglalaman ito ng mga phytosterol na may posibleng anti-hyperglycemic effect para sa type 2 diabetes. Ang kombinasyon ng aloe vera gel, bay leaves at turmeric ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Upang gawin ang halamang gamot na ito, dapat paghaluin ang kalahating kutsarita bawat isa sa giniling na dahon ng bay at turmeric at isang kutsara ng aloe vera gel, at pagkatapos ay ubusin ito 2 beses araw-araw, bago ang tanghalian at hapunan.
Pang-apat, bayabas. Dahil sa bitamina C nito at mataas na fiber content, ang pagkain ng bayabas ay talagang makakatulong sa pagpapanatili ng blood sugar level. Pinakamabuting huwag kainin ng mga diabetic ang balat ng prutas kaya balatan muna ito. Gayunpaman, hindi inirerekomenda ang sobrang pagkonsumo ng bayabas sa isang araw. Panglima, okra. Ang okra, na tinatawag ding lady's finger, ay may mga constituent tulad ng polyphenolic molecules na maaaring makatulong na mabawasan ang blood glucose level at makontrol ang diabetes. Ang isang 2011 na pag-aaral na inilathala sa Journal of Pharmacy at Bioallied Sciences ay natagpuan ang okra seed at peel powder na may potensyal na anti-diabetic at anti-hyperlipidemic. Putulin ang mga dulo ng ilang okra at itusok ang mga ito sa ilang lugar gamit ang isang tinidor. Ibabad ang okra sa isang basong tubig magdamag. Sa umaga, itapon ang mga okra at inumin ang tubig ng walang laman ng tiyan. Gawin ito araw-araw sa loob ng ilang linggo. Mainam din na isama ang okra sa iyong diet. Hindi na kailangang sabihin, walang lunas sa bahay ang maaaring kapalit ng tamang medikal na atensyon. Kailangan mo ring kumonsulta sa doktor para sa tamang diagnosis at paggamot.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.